Anong masasabi mo po kay Daddy Frankie, Nay? Nakarating kami dito.
Sana po tulungan nila ako kasi mahirap lang kami. Hindi namin kaya yung ano, ang bayad sa ospital. Hirap na hirap na ako.
<clears throat> Napakahirap talaga na yung nadapuan ng sakit, no?
Opo, lalo pag mahirap ka, wala, mamamatay kang nakatirik ang mata. Buti pa yung mga mayayaman eh. Matagal ang buhay nila, ta marami silang pera, pero sa akin, wala. So, minsan, ayaw ko na, sabi ko, ta wala na tayong pera. Hintayin ko na lang yung mamatay na lang ako, sabi ko.
So yun mga kababayan, mga kabarangay, no? Magandang magandang umaga na naman po sa atin lahat. Sa mga tagapanood ng Team Daddy Frankie, mega mega love shoutout po sa atin lahat mga kababayan. And syempre, happy happy blessed Sunday. Mga kababayan, ang Team Daddy Frankie ay nandito po ngayon sa Barangay Bugawan dahil mayroon nilapit sa atin, si Nanay Marisa. Mga kababayan, kausapin natin si Nanay. Nanay Marisa, Marisa na lang para shortcut, no?
Opo.
Ah, ilang taon na po kayo, Nay?
forty-seven.
forty-seven. Ano po nangyari kay Nanay? Ba't malaki na ang tiyan?
Ano po, nagpa-opera na po ako. Bumalik na naman po yung tiyan ko, talo. Ang inalis lang yung dalawang bukol. Stage cancer na po, stage three. Bumalik na naman.
Ah, stage three cancer na po kayo.
Opo.
Anong cancer po yun?
Ano, yung, kasi yung anak ko nakakaano eh.
Nakaalam.
Nakakaalam eh siya kasi kung ano, siyang kinakausap ng doktor ko.
Ah, okay. Ang asawa niyo po, anong trabaho?
Wala ako. Kung minsan magsasaka, kung minsan paano-ano lang sa ano, sa driver,
Ano dinadrive?
tricycle.
Ah, nagta-tricycle.
Opo.
Ilan po anak ni Nanay Marisa?
Tatlo po.
Matagal na po ba yan na sakit niyo?
Ano na? Three years na.
Ah, three years na. Nung hindi nyo pa nalaman or hindi pa kayo nagkasakit, ano yung hanap buhay nyo po, trabaho nyo po?
Ano, na pag nag-ano kami, nag-harvest kami ng mais, kaya yung mga palay, nakikiano kami, nanggagapas kami ng asawa ko, kaya nagbabalat ng mais. Nung wala pa akong sakit, pero ngayon wala na. Hindi ko na kaya.
Opo.
Kuminsan nahihilo na nga ako eh. Wala kasi kami pera eh.
Hinihingal pati.
Hmm. Pati yung pagkain ko, ano lang, dalawang kutsara lang.
Ah, hindi na kayo makakain ng malakas?
Tapos yung tubig, ganyan lang.
Bakit?
Kasi pag nasobrahan ko, lumalaki. Lalong lumalaki yung tiyan ko.
Kumusta naman ang nararamdaman nyo ngayon, Nay?
Kuminsan, masakit na parang tinutusok.
Yung anak yung panganay may trabaho na po?
Hindi, wala pa. Tapos nag-aaral pa.
Ah, nag-aaral pa.
Um, siya ang nag-ano, nag-aaral ko minsan sa ano, sa umaga, sa gabi, nagtatrabaho. Sa ayaw niya kasing ano eh, huminto sa pag-aaral eh.
Mm, ah, ayaw niya huminto sa pag-aaral.
May, mahirap daw pag walang pinag-aralan kasi nasa bukid palagi, mainit.
Oo, totoo yun.
Hmm.
Kailangan talaga kahit anong hirap, kailangan matapos ng pag-aaral para mapaghanap ng maayos-ayos na trabaho.
Anong hirap tinitiis niya.
Ano po?
Opo.
Ilan yung anak niyo? Na?
Tatlo po, tatlo po sila.
But, ah, tatlo.
Mm.
Pero ang bata niyo pa po, no? forty-seven?
Opo.
Bata?
Nagkasakit kasi ako nung umpisa ito nung forty-five ako.
Ah, forty-five.
Mm. Inoperahan na pero hindi tinanggal yung matris ko kaya bumalik na naman.
Ah, so ibig sabihin,
Nag-chemo po ako ng six cycle.
oh,
Wala. Ang dami ko nang nagastos. Humingi kami ng tulong, marami na.
oo.
Pero wala pa rin.
Wala pa rin.
Mm. Hindi. Kasi mahirap daw yung kaso ko kasi nakadikit na daw yung ano ko, yung matris ko sa mga small intestine ko. Sabi ng doktor ko kasi doon ako nagpapacheck up sa Binloc Bonuan, Dagupan.
Oo.
Yung Cancer Institute.
Ano po?
Cancer Institute po ako doon.
Ah, sa Cancer Institute.
Mm-mm.
Oo, namayat na si nanay, no?
Kunti-kunti lang yung kinakain ko.
Ah, kasi kunti-kunti lang.
Mm-mm.
Hindi pwedeng kumain ng sobra
Hindi kasi lumalabas sa ano ko. Sa bunganga ko pati tubig.
pag nasobrahan.
Mm-mm. Tapos hindi ako makahinga pag nasubrahan.
Laban lang tayo, Nay, no?
Mm-mm.
Salamat ako ta nakilala ko kayo. At syempre, magpapasalamat din ako sa mga taong uh, nagre-reach out sa Team Daddy Frankie para mapuntahan ang barangay na to. Gaya ng aking sinabi, thank you po sa ating uh, barangay kagawad na si Sir R J Arcangel. At syempre, shout out din natin ang barangay captain dito. Yun, nagawi ang Team Daddy Frankie dito mga kababayan, no? Sige, Nay, uh, anong masasabi mo po kay Daddy Frankie, Nay? Nakarating kami dito.
Sana po tulungan nila ako kasi mahirap lang kami. Hindi namin kaya yung ano, ang bayad sa ospital. Hindi kaya kasi ng asawa ko kasi matumal yung pasada eh. Tapos yung pamasahe bumaba na naman. Pero yung gasolina, mataas pa rin. Hindi kami nakakaipon. So, minsan, ayaw ko na, sabi ko, wala na tayong pera. Hintayin ko na lang yung mamatay na lang ako, sabi ko.
Kasi pag nag-ano, masakit talaga yung dibdib ko eh. Sinaksak niyan sa ano, yung puso ko. Kaya hindi. Totoo, marami akong kapatid, pero mahirap lang sila. Mahirap lang po kami.
Ang mahirap lang.
Oo.
Kaya hindi rin sila makatulong.
Oo, hindi sila makatulong kasi isang kahig isang tuka lang eh.
Tsaka sabi mo, Nay, marami na rin kayo nagastos.
Oo. Yung baka namin, ano, bininta namin, ubos na rin eh, wala na.
Ah, may baka kayo nabenta na sa pag
Nabinta na sa sakit ko, sa pagkakasakit ko.
sa pagkakasakit.
Opo. Wala na, nalusaw na. Pati yung bahay namin, hindi na, wala nang bubong.
Wala nang bubong ang bahay nyo.
Oo. Wala na, hindi na, ta- hindi na namin ano, kasi nakikitira lang kami sa biyenan ko.
Ah, okay. Anong sabi ng asawa mo po nung nabenta na lahat-lahat?
Wala siyang magagawa kasi ito kasing sakit ko eh.
Mm-mm.
Hindi ko kasi ano eh. Kung minsan, hindi ko alam kung kulang ako sa ito. Kapag tumatayo ako, nahihilo ako.
Mm-mm.
Palagi akong naka, nakahiga. Pag gusto kong ano, tumayo, tinatawag ko yung asawa ko kayo, mga anak ko kasi hindi ko kayang bumangon ng isa.
Mm.
Hirap na hirap na ako.
<clears throat> Napakahirap talaga na yung nadapuan ng sakit, no?
Opo, lalo pag mahirap ka, wala, mamamatay kang nakatirik ang mata. Buti pa yung mga mayayaman eh. Matagal ang buhay nila, marami silang pera, pero sa akin, wala.
Mahirap pag nagkasakit ang mahirap.
Oo. Nakatirik ang mata pag namatay ta, walang pera eh.
Mm.
Kahit anong pambili ng asawa ko ng, ng mga pam, mga prutas, hindi ko kayang kainin na.
Opo.
Kunti-kunti lang.
Mm.
Kahit bumili siya ng ano, yung mga pagkain, kunti-kunti lang. Kung minsan, umiyak silang mag-ama.
Mm.
Kasi hindi ko talaga kaya, hindi ko na maubos talaga kahit kunti lang ma. Sabi,
Ah, um, umiiyak sila pag hindi ka nakakain.
oo. Kahit bilhan na ako, kahit tinutulungan ako ng mga tao, hindi ko na talaga kaya, hindi ko na maubos yung tatlong kutsara ng kanin.
Ay, ganun.
Oo.
Sige.
Dalawa, isa lang, ganun.
Napakahirap talaga ng dapuan ng sakit na cancer, no?
Opo. Nilalabanan ko lang kasi yung bunso ko, seven years old pa lang, hinahanap palagi kami pag nasa ospital.
Ah, ganun.
Iniiwan lang namin sa ano, mga pinsan ko.
Mm. Sige na, laban lang tayo, no?
Opo.
Alam ni God lahat yan. Yung hinaing mo, basta mag-pray ka lang po parati.
Mm-hmm. Nagpipray po ako palagi.
Oo.
Ikaw, sabi ko, siya lang ang makapagpapagaling sa akin kasi walang imposible sa ano, pagdarasal eh.
Wag. Opo. Oo. Ano't ano man ang mangyari, hindi tayo pwedeng bumitaw kay God.
Oo.
Dahil yung buhay natin ay sadyang hiram lang natin yan sa ating Panginoon, no?
Hiram lang. Opo.
Mag-pray lang tayo.
Opo.
Lahat ng nangyayari sa atin ay may plano at may mas magandang purpose ang ating Panginoon. Pero maswerte ka pa rin ay, kasi kahit papano andyan ang pamilya mo na hindi ka nila sinusukuan, no?
Hindi. Mm.
Mahal na mahal sa kwento mo, alam kong mahal na mahal ka ng asawa mo.
Opo.
Kasi may mga ganyang kaso, ayaw nila magbenta ng mga ari-arian.
Oo.
Lalo pag sinabi nilang cancer, pero nabanggit mo, ibininta na lahat para sa iyo.
Wala. Ano, oo.
No?
Opo. Pampagawa ng bahay yun, eh. Inop na pa yung ano, sakit ko kaysa yung bahay namin, ng asawa ko.
Opo. Kaya napakaswerte pa rin, no? Kasi nakatagpo ka ng partner na mapagmahal.
Oo. Mapagmahal. Tapos, hindi ako iniiwanan.
Oo.
Pag ano, nandun palagi siya sa tabi ko.
So, Nay, na naka-video tayo ha, kami si Daddy Frankie, uh, i-upload namin ito, mapapanood ng anak mo at asawa mo.
Pati mga anak ko. Opo. Opo.
Anong uh, mensahe mo po doon sa asawa mo na napakabait hanggang ngayon di ka pinapabayaan?
Sana hindi siya magsawang mag-asikaso sa akin. Kung, kung minsan, ano, na, na ano ko siya ng, kung minsan napapagalitan ko siya kasi kung minsan sobrang sakit na po, hindi ko na po ma, makaya.
Mm.
Kaya kung minsan, pati yung mga anak ko, pinagsasabihan ko ng ano, pinagpagalitan ko sila kasi ang sakit na talaga, hindi ko na kaya eh.
Mm-mm.
Mahirap pag nagganit mo, may sakit ka eh.
Opo.
Kaya kung minsan sabi ko, kung ano man yung nagawa kong kasalanan, pasensya nyo na ako kasi alam nyo, ang sakit-sakit na, hindi ko na kaya.
Ah, ah, may time na pag nagalit ka, mamaya parang nagsusorry ka rin sa kanila.
Oo. Oo. Pasensya na kayo, kaya talaga hindi ko na kaya, sabi ko.
Huwag mong isipin yun, Nay. Ang alam ko dyan, talagang naiintindihan ka nila. No? Huwag lang mawala.
Oo, kung minsan magtatampo din mga anak ko sa akin.
Ah, nagtatampo din.
Oo, minsan nagtatampo pati yung asawa ko din.
Mm.
Oo, sabi ko, pasensya ka na ta talagang hindi ko na talaga kaya eh. Sabi ko, ang napapagalitan ko kayo, patawarin niyo ako kasi may sakit ako.
Mm.
Kinak, ano ko lang, hindi talaga ang iniisip ko kayo lang eh.
Opo.
Kasi maliit pa yung anak natin, sabi ko sa asawa ko, maliit pa siya.
Mm.
Kung yung dalawa, ano, pwede na ta, twenty-two to twenty na silang dalawa eh.
Oo.
Yung bunso ko lang, yung bunso ko lang tayo na ano.
Problema yung bunso. Seven pa lang. Kailangan pa rin niya yung yakap ng ina, no?
Oo, okay. Mm-mm.
Pero huwag tayo mawala ng pag-asa, Nay, ha?
Opo.
Laban lang.
Opo.
Ha? Bibigyan natin ng ano, mga kababayan, kasi wala nang pera si nanay. No?
Nay, bigyan kita ng kaunting tulong pinansyal. Sana makatulong to, ano?
Opo.
Oh, may ten thousand ako dito, Nay.
Salamat po.
Pambili mo kung anong pangangailangan mo. No?
Opo, salamat po. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Hmm.
Mm.
Laban lang, Nay.
Opo. Hindi nga ako, ano, sumusuko sa pagdarasal kasi siya lang ang makakatulong sa akin.
Hmm.
Ah, sa yung Panginoon natin ang makapagsasabi kung kailan.
Opo, tama po kayo, Nay.
Opo.
No?
Pero sabi ng anak ko, ma, laban lang ma, baka pagsubok lang naman ito ma sa pamilya natin. Sabi ng anak ko panganay, malalagpasan din natin ito mama.
Opo. Hmm.
Basta huwag kang bibigay ma, sabi niya.
Sige, Nay. Uh, shout out mo na lang yung mga anak mo.
Oo.
Mapapanood nila to.
Mm. Yung mga anak ko, salamat. Hindi kayo nagsasawa mag-asikaso sa akin, pati yung asawa ko. Kaya salamat sa inyo, sa kanilang lahat.
Hmm.
Tapos, salamat din sa inyong lahat din.
Hmm.
Nakapunta kayo sa barangay namin.
Opo. Sa biyanan mo, Nay, anong masasabi mo?
Lalo, ano, maraming salamat din sa ano, pinatira kami sa kanilang bahay.
Opo.
Kahit ano, nabutas-butas na yung mga yero, pag umuulan, di bali, may masisilungan din kami.
Hmm.
Kahit konti lang.
Okay. So ayan mga kababayan, mga kabarangay, uh, nasaksihan natin ang kwento ng uh, buhay ni nanay. Sadyang napakahirap nga naman talaga pag dinapuan ka ng sakit. Lalong-lalo na ayon kay nanay, pag ang dinapuan ng sakit ay mahirap na kagaya natin. No? Kaya mga kababayan, muli po, magpapasalamat si Daddy Frankie dahil nandyan kayo lagi na nakasuporta. No? Hindi rin naman magagawa ni Daddy Frankie ito mga kababayan, yung pag-abot natin ng ka- kaunting tulong pinansyal kung wala yung mga nakasuporta. Kaya magmula dito, Luzon, Visayas, Mindanao, saan man po kayo naruroon sa sulok ng mundo, mga O F W, mga kababayan natin nasa ibang bansa, hindi po ako magsasawang magpasalamat sa inyo. Kaya mabuhay po tayong lahat mga kababayan. Shoutout po sa atin lahat. Nay, thank you po.
Salamat.
Ingat po kayo.
Opo.
No? Ipag-pray mo lang, humaba pa buhay natin. Thank you po.
Salamat po.